Pasok!
Ay!
Hala! Ayan na!
Yan siya, oh.
Ay, nak.
Si Tinidora tumitira na!
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner.
Tira, Tinidora!
The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had
Wow! Hop!
Wow!
last week. I must stay deep, cause talk is cheap.
Aba, sosyal na inaakyatan mo ah.
I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. A little bit of Monica in my
Akyat bahay, oh! Akyat
Eva!
life, a little bit of Erica by my side,
bahay!
Baba!
Tira!
a little bit of Rita's all I need.
Ay, sosyal na nga yung
A little bit of
Wow!
hagdan.
Tina's what I see.
Pang-eroplano na, ah.
A little bit of Sandra in the sun.
Baba!
A little bit of
Woo!
Oy!
Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man.
Makes me a man.
Ha?
Ah!
Oh.
Ayun.
Wala lang, parang wala nangyari.
Sabay, sabay suplada, oh. Aba? Jijingle pa ata. <laughs> Oy! Nasa T V ka, oy!
Nasa...
Ay, sorry. Nakalimutan ko. Pero <laughs> ang saya-saya.
Mm, so, kamusta naman ang buhay-buhay?
Ay, ang ganda ng buhay-buhay dito at ang mga tao, ayaw nilang lumabas ng bahay.
Wala.
Talaga?
Walang katao-tao sa kalye?
Walang katao-tao.
Pansin nga namin eh.
Boring.
Oh.
Ay!
<laughs>
Boring.
Fiesta ba dyan?
<laughs> Malapit na. Kasi nga, alam nyo, si Tidora wala.
Ah?
Bakit?
Ay, nako. Sorry po para sa inyong kaalaman kung sino man po ang nakakakilala kay Tinidora. Mga kaibigan o kay Tidora, ang nangyari po sa kanya,
Ay,
Oo, oo, oo.
Oh.
ay, ayoko nakikita malungkot ka. Bakit?
Hingang malalim muna.
Teka, hindi namin nabalitaan yan ah. Ano nangyari kay Lola Tidora?
Ay?
lahat po ng nakakakilala sa
Ay? Wow.
Oh.
In pain, ha? In pain, ha? Relax.
na, na murder po.
Oh.
Ano?
Ha?
Na murder po yung kuko niya.
Oh.
Ah, nagpa-manicure.
Hinlalaki yan.
Opo. Lahat na ata ng sakit kinuha nitong babae na to.
May sore eyes ngayon naman.
Kung, kundi sore eyes, nagkukulap pa minsan-minsan. Ngayon naman, namatayan ng kuko, <laughs> bossing.
Kailan ang libing?
Kaka-pedicure. Yun na nga eh. Ipakikremate daw.
Yung kuko.
Opo.
Kawawa naman siya.
Oo. Nag-ayos na rin po siya ng pag-alis niya.
Ha?
Aalis na uli siya.
Aalis na naman.
Massachusetts.
Ayan na nga, oh.
O baka siya na yan.
Baka siya bumalik. Ay, ang lola ng mga lola.
Massachusetts na.
Tinidora.
Ate. Umupo ka, ate.
Hello, hello.
Ay, ay, ay. Napakabait na bata nito. Panay antok, panay antex. Napaka... Kamusta ka na, Yaya?
Kala ko totoo na yung halikan kanina eh.
Ayan. Masaya daw siya.
Ba?
Ha?
Masaya siya kasi medyo lumalakas na raw si Lola.
Tama, tama.
Di ba, Yaya? Ayan, masayang masaya din daw siya kasi malalaman niya na kung sino na ang mananalo sa Bulaga Pa More Wildcard Edition.
Iyon. Oh.
Sasabihin na ngayon.
Ayan, malalaman
Sasabihin.
Nabitin eh.
na rin kung sino ang matutulungan natin sa AlDub Battle of for the Akios.
Ano?
Ano, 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 ano? Paki, pakiulit lang.
Akios.
Okay, take two.
Yan po yung AlDub Battle for Akios.
Baka naman kos.
Eh kasi nga bading Akios.
Akyos.
Oo.
Okay.
Malalaman na natin yan.
Opo. Di ba, Yaya? Hindi raw siya masyadong masaya, pero bukas na raw yung second monthsary nila.
Ah.
Oh.
Dalawang buwan na.
Ah, Huwebes ba bukas?
Opo, Huwebes. Pang dalawang buwan na, Boss Joey.
Salamat naman. Ay,
Tomorrow.
Ayan, di ba?
Musta na si Lola Nidora?
Lola. Lola, kamusta ka na raw?
ah, masaya, Marvy, kasi medyo lumalakas na ako. At ah, ang kinasasaya ko, tumatalab ang mga gamot.
Mm-hmm.
Ayun.
Ah, chewable, edible, ah, drinkable.
Chewable. Oo, pati edible. O, ayan. Di ba, Yaya Dub?
A long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby, and I'll write your name.
Ayun.
Ah. Ah.
Ano daw?
Masaya, masaya daw siya talaga.
Puro masaya lang yung basa mo, ha?
Oo, kasi hindi naman lumulungkot. Wala naman nakalagay kasi.
Wala ba?
Kanya-kanya lang to.
<laughs> Hula-hula lang.
<laughs>
<laughs> Pero si Tido.
Pero mukha naman masaya si Yaya.
Oo.
Masaya, bossing.
Oo.
Masayang masaya.
Maganda naman mga nangyari.
Hindi ba, Yaya?
<laughs>
Yaya.
Wala na ba?
Eh,
Nabingi, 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 nabingi lang.
Yaya.
ano? May sasabihin pa ba?
Anyari? May sasabihin ka ba?
Ah.
Magsalita ka, Yaya.
Magsalita kaya.
Pero Lola,
Oh.
ikaw ang magsalita. Gusto mo?
Eh.
<laughs> Bigla yan.
Manira ka ng tao. <laughs>
Alam mo, Tinidora.
Up!
Ay, ay! Ayan na naman yung color.
Ala, alarm clock.
Alarm clock.
Oh.
Ano ba yan?
Gamot.
May, may katabi yata tayong eskwelahan.
Hindi, Lola. Yung alaga mo, nag-a-alarm na siya para sa mga gamot na iniinom mo.
Oo.
Ayun.
Oh. Chewy ball na gamot, tingnan mo.
Ang ganda ng lambot mo, ha?
Oh.
Stretchable, ha?
Chewy ball nga.
Oh. Wala,
Bubble gum na talaga.
wala kang panulak, Lola.
Mm. Masarap ang kape.
Masarap yan.
Init, mainit.
Montek mo nang abutin yan, kapit tinapay, ha?
Mm.
Aba, may prutas pa.
Aba. Masarap ang prutas. Prutas.
Inunguya kasi. <laughs> Hindi nilululon.
Chewy ball.
P G naman.
Alam mo kasi, Tinidora, matagal na pinagbawal sa akin ito.
Bakit?
Kasi nga, may mga prutas na hindi bagay sa ah, lalamunan ko.
Ah, ikaw, binabagayan ka pa ng prutas?
Nai-irritate.
Ano, ano mga hindi bagay sa lalamunan mo, Lola?
Oh, tulad ng
Yung uh, maasim.
Gaya ng mangga.
Bawal. Nanganga...
Yung manggang hilaw.
<clears throat> Oo, mga ganyan.
Na-irritate ang lalamunan.
Pero ngayon, pwede na.
Ano pa?
Pwede na. Yung ano, mga kalamansi, bawal.
Ano?
Mga ganon, mga, basta maasim na prutas.
Kalaman.
Yung kiwi, bawal.
Kahit, oo. Kahit kanino man, para pangasin mo yung kalamansi, bawal talaga yun. Asim ka.
Ano lang, ano lang ang pwede, Lola?
Ano pwede?
Ay, yung mga grapes, mga ganyan.
Ubas.
Pangmayaman.
Oo, apple, ganyan.
Hmm.
Ayan.
Pero yung mga ganyan, mga pongkan, hindi mo na.
Ah, bawal.
Oo, oo.
Ayan. Yaya, subuan mo pa siya. Ikaw, porket second monthsary mo na bukas, oh. Lola, second monthsary na nila bukas. Ano masasabi mo dyan?
Masaya kaya? Mansari eh. Oy, aktingan lang to.
Yung ngiti, eh, no?
Aktingan.
Ay, paawat. Uy, uy, ya, uy. Uy.
Pa-girl ka, day. <laughs> Uy.
Huwag mong kamutin.
Isang hawi naman ng te. Ah!
Be loving you till we're seventy.
Ay.
Hoy, mingi.
Hingi daw?
And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm thinking about how
'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighain ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap.
But I need to tell you something. I really, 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 really like you. And I want you. Do you want me? Do you want me to?
Naniniwala na ako sa forever magmula nung nakilala kita.
Isang tanong, isang sagot lang ang akin. Ako ba ang nilalaman ng iyong damdamin?
Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa ating pag-iisa.
Wow!
Wala nang iibigin pang
Ano? Ano tawag doon?
Yan ang gusto ko eh, umahawi ng buhok eh.
iba.
Uy!
Ano?
Salamat.
Ano, ano, ano?
Salamat, Yaya. Masayang masaya si Yaya.
Parang, parang,
Salamat, Yaya, sa pag-aalaga mo sa akin, ha.
parang,
Dapat ganyan. Nakafocus ka lang sa trabaho mo. Yung inspirasyon.
Hindi ka ba nagagalit? Eh, nung Saturday, pastro-stro lang. Ngayon, ice cream na talaga, oh.
Oo.
parang okay na sa'yo, Lola.
Oh, ah, okay.
Okay lang. Okay.
Okay na.
Very good.
Ah.
Alam mo, Yaya, gawin mong inspirasyon yung pag-ibig mo kay Alden. Sa yung inspirasyon mo kay Alden, gawin mo inspirasyon sa trabaho mo para nakafocus ka lang.
Yan na nga sinasabi sa'yo, matagal na.
Kaya lang, eh, nalulungkot ako, hindi man lang tumatawag si Daris. Oh, may sinasabi sa'yo.
Kikiam. Kikiam, <laughs> ice cream, or, oh, ah!
Oh.
Aba, nag-isip, nag-isip.
Ah, nag-iisip ka pa, ha?
Piliin mo yung mahal.
Ikaw daw, ikaw.
Ikaw daw eh.
Piliin daw yung mahal.
Oh.
Kikiam.
Arte-arte.
Mainggitin ka rin, eh, no?
Oo, pati kikiam inaalok pa.
Oh, bakit yung mga lola hindi inaalo?
Eh, ang pwede sa atin, yung mga malalambot lang, yung sinasawsaw sa kape.
Oh, saba. Sa bagay. Pero alam mo, Tinidora, nalulungkot, nalulungkot talaga ako.
Pandis.
Hindi man lang tumatawag sa atin si Daris.
Baka masama pa ang loob.
Nag-text siya. Nag-text siya sa akin. Ang sabi, sorry, Lola.
Oh.
Pero gusto ko siyang makausap.
O, maya-maya, tatawag na yan.
Uh, sana, Yaya, mapatawad mo si Daris, ha? At Alden, Alden, ako na ang humihingi ng pasensya at dispensa.
Eto, oh.
Patawarin mo apo ko, ha? Malaki ang pagkakamali ng bata. Siyempre, hindi natin kukonsintihin ang mga ganong gawain. Di ba, Tinidora?
Oo nga. Oo nga.
Pero ang mahalaga ay ang mata- mapatawad ninyo siya, Yaya, Alden, ha?
Oo nga.
Naging mapuso kasi yung apo natin, si Daris.
Oo nga.
Puro galit at inggit ang pinapairal.
Pero ikaw, Lola, nakahingi ka na ba ng tawad sa kanila?
O, humingi na rin ako ng tawad sa kanila. Alden, patawarin mo, ha, si Daris. Akala ko nga pupunta siya rito kahapon. Inantay ko, eh. Pero hindi natuloy. Ang lola na humihingi ng patawad sa inyo.
Oo nga. Ayan, Lola, salamat po.
Ginawa ka pang teacher.
O, tamo.
Uh,
Yung mga <laughs> aral. Yung mga leksyon.
at pangako ko, Alden, Yaya, darating ang tamang panahon, nararamdaman ko, malapit na.
Oh.
Ay.
Magkikita muli kayo.
Hoy!
Dimple mo, Alden, uy.
Dimple niya, no?
<laughs> Dimple mo, uy.
Uh,
<laughs>
<laughs> Oh, Diyos ko.
Lumalalim, ah.
kaya yung trabaho mo, asikasuhin mo lang, ha? Para hindi nagagalit ang lola.
Ayan.
Mm-hmm. Ayan.
Maganda naman yan, mga ganyan.
Ayan kay Yaya.
Mag-pro.
Sabi nga, ayan, ayan, may nakasulat ng si Yaya.
Uy. Ako?
Ah!
Ako? O ako?
Ah.
Wow.
Ah.
Ay, pinag-isip. Oh. Lapit ka raw.
Bubulong. Nalikan ka, oh.
Ay!
Oy. Oy, sumasarabe. Ayan, sumasarabe.
Ano? Anong
Ano yun?
Ano yun?
sarabe?
Sumasarabe. Pag nahalikan, napupunta sa tabi. Yun ang namamaluktot.
Oo.
Uy.
Umaarte.
Eh, yung mga...
Uma-R T. Oh.
Oh.
Nasaan ang tele?
Oh, hindi na alarm yan, ha?
Si Daris yan, hingi ng tawad.
Ang dami kasing telepono ito mag-amo na to.
Aba, bumalak na memorya niya, bumalik na.
<laughs> Ay, oo! Bumalik na. <laughs>
Maatras pa, oh.
Oh, wow!
Aba, nadagdagan.
<laughs> Uy, ang dami lalo. Oh?
Ang haba ng password.
Iba na naman SIM card yan.
Aba, aba, aba.
Pinabaan ko kasi Marvic, kumakalat ang number ko.
Oo, tama yan.
Hello!
<laughs>
Lola, huwag ka sumigaw.
Gagaling mo lang.
Masama, masama.
So, sorry, sorry, Apo.
Baka makasama.
I thought it was a stranger, strange call again.
Si Doris na yan?
I'm, uh, Apo, yeah, I'm, nagu, na, nabigla lang ang Lola. Apo, Apo. Si Doris.
Oh, kausapin mo maayos.
Sabi ko na eh.
Kausapin mo na maayos.
Mabait naman talaga yun eh.
Uh,
Buhay pa, di ba? Mabait na.
Doris, are you still there? I'm sorry. Nagulat lang ang uh, Lola. Nabigla. Akala ko kasi yung palaging tumatawag sa akin. Oo. Nung Sabado, Apo, hinangad ko makausap ka. Kaya lang mahina ang katawan ng Lola. Gusto kong sabihin sa iyo, Doris, mahal na mahal ka ng Lola.
Ah.
Oo, oo, Apo. Laman ka lagi ng aking panalangin.
Oo.
Doris. Doris, iya. Huwag inggit. Huwag inggit ang pinapairal mo.
Tama.
Tama ang Lola.
Tama yan.
Ang sabi ng Lola, tinidora mo. Ang inggit ay kalawang nasisira sa iyong pagkatao.
Correct. Yan, iwasan mo ang inggit sa napala ng iyong kapatid.
Rap yan ah.
Oo nga.
Francis M yan ah.
<laughs>
Dar. Oo, narinig mo si Tito.
In the house. Tinidora in the house.
Doris, iha. No, no, don't, don't think of it. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa ibang tao.
Relax.
Mahal na mahal kita, Apo.
Mahal ka ng lola. Mahal ka namin.
Oh.
Don't cry. Don't cry, Apo. Don't cry. Don't cry.
Oh, siya, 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 siya.
Oh, hindi ko man lang malimit na naipapadama sa'yo, pero uh, Doris, makinig. Apo, makinig ka sa lola. Ikaw ang nasa puso ko. Walang araw na hindi kita pinapanalangin. I love you, Apo. Ha? Believe in yourself.
Maniwala ka sa sarili mo.
Tinranslate mo lang.
Oh, may translate.
Darius, Darius baby, don't cry.
Okay. Huwag ka umiyak.
I know, you're, we love you.
Alam niya.
Tinidora loves you a lot.
Yeah, I, I, I too, I too.
Lahat tayo ay may pagkakataong magbago, Darius.
Everyone get changed.
Ano?
At lahat tayo ay may pagkakamali.
Always, everybody have a wrong.
Pero, Darius, makinig ka.
Listen.
Binibigyan tayo ng pagkakataon na itama ito. Ha, Apo? Okay.
Ayaw na. <laughs> Mahaba.
Apo?
Mahaba masyado. <laughs> Ayaw na.
Are you still there?
Kapraso lang. Andiyan ka pa ba?
Don't cry, don't cry.
Huwag umiyak.
Oh, oh. Aantayin kita dito.
Oo. We, we wait for you.
Do you still want to talk to, lo, to your Lola, Tinidora?
I want, I want, I want. I want, please.
Oh.
Oo. Oo.
Anong sabi?
Oo.
Sino ba kausap mo?
Ha? Yun na nga ang sinasabi namin sa'yo, di ba? Hindi makakabuti sa isang tao ang inggit. Wala tayong kalaban sa mundo, kundi sarili lang natin.
Ah.
Wow. Parang nandidiri.
Alam mo, kapag kausap mo, yes, translate please.
You know?
Yeah.
Alam mo,
You know.
kapag nakikita ka namin nagkakaganyan ka,
Every time you see you like that, like that, like that.
hindi namin mapigil ang lugso ng dugo namin para sa'yo.
Ano yun?
Oo.
Our blood is jumping.
The, the, the jump, the jump, the jump of the blood.
Iha, iha, ingatan mo ang sarili mo.
Take care of yourself.
Pray, iha. Magdasal ka. Yan ang importante, ha?
We got to pray. And I got to pray. You got to pray.
Ha? Ano?
Tumatawag pa? May tumatawag na naman?
Wala na pala akong kausap.
<laughs>
Nagre-ring eh.
Alarm, alarm clock, alarm clock.
Alarm clock eh.
Ilan daw ang pulso ko?
Ang bata na to namimili ng kausap. Daldal ako ng daldal.
Ilan ang pulso?
Wala. Ilan ang pulso mo, ate?
twenty-four oras lang ang sinulat.
Parang,
Ano, ibabalita na ba ako?
parang taning na.
Uh, an-
Gamot.
Gamot, gamot.
Gamot na naman, matalas ah.
Aba, dumadami ah.
another gamot.
Ano yan? Edible?
The edible one.
Oh.
Stretchable. Wow. Binaba. Uy!
Wow.
Wala tubig-tubig ah.
Wala. Bawal ang tubig.
Humihina kasi ang puso ko.
Yan. Pumapasok yung tubig sa puso niya.
Humihina.
Talaga?
Mm-mm.
Oo.
Ang tibok niya, mga ano na lang, four times a day.
Ano ba naman yan?
Ang hirap, ang hirap.
Ano ba? Sino ba talaga?
Oo nga. Sino nga ba ang nanalo sa inyo,
Oh, yeah.
Ayan
Yaya?
Announcement.
na!
Announcement.
Kaya kasi naiinggit si Daris kasi gusto niya rin palang sumali doon sa Bulaga Pa More.
Oo nga.
Ah, paandar sana siya.
Oh, kaso, eh, wala. Hindi siya natanggap.
Pero eto na.
Sino ba nanalo?
Sabihin na natin, mga kaibigan,
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you.
parang may sakit na, ha?
Yes, she caught my eye.
Kapos, di ba?
Oh, kahit sino manalo, ikaw pa rin ang winner sa puso ko.
Ayan na nga. O, may sasabihin lang siya. Manalo o matalo, alam mo na yan. Uy!
Oh.
Pinag-uusapan niyo na rin lang ang manalo o matalo, alamin na natin at malalaman niyo na kung sino ang nanalo.
Ayan na!
Mga kaibigan, ang nanalo ay si...
Sino?
Si Bossing magsasabi niyan.
Hindi, akala namin ikaw eh.
Si Bossing? Bossing, ikaw na, hindi ko masabi.
Akala ko naman niya-announce mo na.
Eh, ikaw na lang.
Paano mo i-announce eh, nandito yung resulta?
Ayun na nga eh.
Oo nga, Marvin. Nandyan na yung resulta.
Atat ka eh.
Kala ko ayan eh.
Huwag kang ano.
Hoy.
Bossing, ano ba?
Okay.
Hoy.
Sabihin mo na kasi.
Oy, hindi. Panoorin muna natin to.
Okay, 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 okay.
O yan, oh. Oh.
Ha?
You know, manood tayo, oh, ha.
Ito muna, panoorin natin para...
Panoorin natin yung
Manood kayo, ha.
Ito, yung kay Yaya Dub. Ito yung mga tinuro mo, Tinidora.
Ayan, oh.
Ha?
Ay, nako.
Ayun, oh. Nag-drums.
Oh, kita mo, hinagis, meron pa palang reserba.
Ang galing. O, yung kay Alden naman.
Galing yan.
Silipin natin muli. Ang ganda.
Ang ganda, bossing.
Oo.
Wala, wala pa, wala pa. Teka.
<laughs>
Ayan.
Yun. Ah, umaakyat din, oh.
Ah, gaya-gaya ka, ha?
Turo mo rin ba yan?
Pareho silang style, oh. Oh, ito.
Ah, hindi ko nagturo. Copycat.
A little bit of Monica din.
<laughs>
Oy!
Ah, oh.
Ay, naging ibon siya.
Lumipad.
Sumabit pa,
Lumipad.
Naging ibon, bossing, oh.
nakabitin pa, oh.
Lumipad.
Nakabitin pang ganun.
Uy!
Tapos gumano, no?
Uy!
Buti hindi nahati ang katawan, no?
Dami na na.
Grabe, oh. Oh, gusto niyo na malaman kung sino papasok sa Grand Finals?
Grabe, oh.
Si Alden ba o si Yaya Dub? Eto na.
Ang susunod na palabas ay rated P G.
Ah! <laughs> Wala. <laughs>
May password din.
Ah, may, may, may password ka din, ha?
<laughs> Oy. <laughs> Oh, baka tama. Masiko mo yung sa likod mo, bossing. Baka masiko mo, ha? Oh. <laughs>
Sobra ka!
Sumisilip si Alan. <laughs>
Ako lang makakalam.
Oy.
<laughs>
<laughs> Ang damot.
With fifty-four percent of the total text votes,
Oy. Halos dikit, ha?
the Bulaga Pa More, Dabarkads Pa More, wild card winner is
A little bit honey, pamata. A little bit.
Dabarkads.
Oy.
Congratulations!
Wala pa, bossing.
Oo, wala ka pa sinasabi pangalan.
Inuna ko lang yung congratulations.
Oy, ano?
Congratulations to
Hey!
Maine Mendoza! Yaya Dub! Oo, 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 oo.
Hindi ba tayo?
Hinimatay, hinimatay.
Huwag kang himatayin, wala sasapo sa'yo.
Rogelio.
Wala mga Rogelio.
Congratulations, Yaya Dub!
Oh, Yaya.
Thank you sa lahat ng mga nag-text, ha? Maraming salamat.
Galing!
Okay.
At masaya naman si Alden.
Oo, oh, siyempre. Oh, thank you daw.
Salamat po.
Happy naman sila kahit sino.
Salamat daw sa lahat ng mga nag-text.
fifty-four, ano yun? forty,
Abangan natin si uh, Yaya Dub sa Grand Finals ng Dabarkads Pa More,
forty-six.
I'm your number one fan.
Yan na yan.
Bulaga Pa More.
Sabado. Ah, hindi pa. Yan.
Panalo ka pa rin sa akin, Den. Wow, Den ang tawag, ha?
Den.
Then,
Then,
Wow.
Den, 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 den. Den, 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 den.
Ten na lang.
ay mong Al.
congratulations, Yaya. Yaya, congrats. At ang pangako nyo ay hindi nyo kukunin ang mga papremyo, ha?
Kanino mapupunta ang papremyo?
Ang premyo ay mapupunta kay...
Kay Sherwin Dolls.
Ay, pa.
Ay!
Oh.
You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your heart. Give me a smile in your heart.